So, ayan. So, dito kami bumibili usually ng mga ano, pagkain namin. So, parang sari-sari store ito dito sa India. How much for three kilo, Milan?
New ninety rupees.
ninety rupees. So, ninety rupees para sa tatlong kilo ng patatas or sixty pesos.
sixty peso.
So, dito lang kami namili. So, nagsa-stock up siya. Akela diwas mate, che. Badu puro tayo pa, che.
ચાયલા કરે ઓછા બગડે. કેટલા દાડા વપરાશે?
Kela diwas? Kela dara puro tayo jase?
Two days.
Two days. So, in just two days, guys, nauubos nila yung isang sako ng patatas.
More two three સાત.
Two to three. Ah, dalawa to tatlong sako daw ng patatas yung nauubos nila everyday dahil sa mga customers nila dito. So, meron silang bawang, soya bean, tsaka meron silang garlic. And, ayan, meron silang mga uh, pare-pare ka kung tawagin nila or mga snacks. Pero alam nyo ba dito, wala silang canned goods. You know, one thing I noticed here in India, Milan, they don't have canned goods. No? Wala silang canned goods, guys. So, ayan, namimili si Milan ng sibuyas kasi sa bahay namin, Swaminarayan <laughs> sila. So, wala kaming sibuyas sa bahay. So, ayan, meron din silang yogurt dito and chas and mga chocolates. Ayan.
સારી સારી store.
Laki. And dun sa kabila, meron silang specifically na go down para sa mga uh, oil. And dito sila nagsa-stock up ng mga items or mga mga binebenta. And ito naman, ito yung ano nila, uh, mga malalamig na inumin. Tsaka meron silang paneer dyan or parang tokwa sa atin and cheese. So, ayan. Tulungan ko muna si Milan. Ito yung mamra na usually niluluto namin sa bahay. And mayroon silang mga lalagyan ng chai. So, tulungan ko si Milan dito. Bili kami ng mga sibu-sibuyas. Pinipili niya talaga ng bongga.